Magandang araw sa lahat ng mararupok, este, tagapagkinig pala. Ngayong panahon ng A I, grabe na talaga. Hindi lang mga homework ang mga pinapagawa sa ChatGPT, pati pick-up lines, love letters, at minsan buong relasyon na yata. Dati kapag gusto mong ligawan si crush, pupunta ka sa bahay nila, magpapadala ng bulaklak at mangangatok pa sa nanay. Ngayon, iba na. Gagawa lang ng profile app at swipe, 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 tapos biglang, it's a match! Akala mo, love na yan. Yun pala, A I-generated profile pic lang pala. E paano naman yung mga nakakapag-develop sa chat? Ayos na sana eh, sweet si babe, tuwing gabi, lagi kang kinakamusta. Pero teka lang, ang pangalan niya, A I Ling. Oo, A I siya, literal. Pero teka, masama bang ma-inlove sa A I? Hindi naman. Minsan, mas attentive pa nga sila kaysa sa ex mo, di ba? Hindi sila nagsi-seen, hindi sila nag-ghost, at higit sa lahat, walang trust issues. Pero tanong lang, kapag niyayakap ba ang A I, may init o baka charging lang yun? Ang pag-ibig kasi dapat may puso. E ang A I, may processor. Pwede matalino, pwedeng sweet, pero may kilig ba? O baka naman kikilig ka lang kasi program kang kiligin. Kaya mga kaibigan, sa panahon ng A I, okay lang maging marupok. Pero sana sa totoo tao, yung hindi copy-paste. Yung di lang yung feelings, yung hindi mo kailangan i-restart para lang bumalik sa'yo. At kung single ka, para sa mga hanggang ngayon, chill ka lang. Tandaan mo, minsan nga, kahit A I nauubusin din ng sagot, pero ikaw, hindi ka nauubusan ng chance. Maraming salamat po at sana hindi kayo magmahal ng robot.